Bergos Igosong.
Ah, siya, binigyan agad ng salitang maganda.
Ay basag.
Ulitin nyo nga kung matatanda ng follower.
Santa Beata, Santa Barbara, Igo, Santo Tuwe, Bergos Igosong.
Ah, ayan niyo, matibay kaya yan, masakit kaya yung salitang yun.
Yun ang karga nun. Yun, yung medalyang yun, yun ang basag nun.
Alin na?
Yang yan, oo, Barbara.
Ito?
Mangyan, oh, sayan ang lalagyan.
Matitibay na ang tingiro ng bako.
Sayan ah. Ano kang, oo eh. Ano kang sako na ito eh. Oh.
Mga matya yun, may mga Loob ng niyog yan.
Ay, pupunuin mo pare yan. Pupunuin mo.
Ito?
Sakit.
Ito, may bungo eh. Oh.
Sakit yan.
Ito,
Yan, oh.
Halang yan.
Lunod daw ho ni Orlan.
Ay, siya.
Ano pare yan? Sandin, dinigaling. Ah, ay, ang sakit ng aklat mo yan.
Hindi yan galing yan.
Yan na, bagting daw yan eh. Hanggang limang dipa.
Oo, ano are yun gawa sa dagta are eh.
Hindi yan, original yan.
Limang dipa. Limang dipa daw na bagting.
Ah, naman.
Hindi kaya.
Uriga are.
Oo.
Limang dipa nga daw yan. Ang nabagting.
Kung magkamusin mo na, namimir din ko.
Ah!
Oo.
Ay, bit hindi mo tanggalin dyan. Natatanggal naman yan dyan.
Ay, di, sarado yan.
Bagtingin.
Itong panalo.
Oo, halimbawa, labang ka ng kapitan, sunod mayor, sunod ay bokal, sunod
Oo. Ang tagal naman ni pare bumuklat.
ang huli, gobernador.
Yan. Ano yan?
Ito ang baging pitong panalo ka pag lumabang ka ng politika.
Siya pare, hagip ka dyan.
O, una ay ano, kapitan, anong sunod? Konsehal ng bayan, bago mayor, bago bukal, congressman, governor.
Anong tawag dyan?
Kailangan makapito kang antas ng takbo ng politika. Ito ang baging pwede kang ipanalo ng pitong sunod-sunod.
Yan ang baging pitong panalo.
Ito ay nasilo sa ere. Saka nagkita ng baging sumilo sa ere.
Yan brother, magandang hapon. Ito po ang aking gamit. San Miguel, Santiago po. Simot ko lamang po. Tapos, tres pico po. Tres pico. Talandro po. Papel. 10 elements. Bukas na palad na papel ko po.
Papel, ito pong nakabalot na ito ay papel na galing sa matanda na tiga Quezon. At Santo Niño po na walang likod. Saint Benedict na sa gitna at nakapako na si Jesucristo. San Benito po, panggamutan ko po yan. Nanggagamot na din po din eh. Peso sagrado po, original po yan, brother. Are, Pinito po. Pinito. Pagkabuhay po, birhen nagpapasuso. At papel. Notebook ko po na may orasyon. Ito po, brother, meron pa po akong gamit na hindi ko po ipapakita at pang sarili ko na lamang po. Yan po, brother. Yan, brother. Maraming salamat po. Ako po'y 12 years old lamang po. Tiga San Miguel, Santo Tomas, Batangas po ako. Yan po, ako'y mag-aanting na po. Simula po ang aking pag-aanting ay 10 years old. Salamat po mga kaagimat. Thank you po.
Mga kamangyan, bali ito nga yung bisita natin at meron siyang mga dalang gamit dito. Ano? Ito na lang ho, yung talagang gawa ng kalikasan at hindi ho gawa ng tao. Ano? Yan. Baging buhol na maraming tinataglay na bertod. Ano? Bago pa kaliwa pa ang kanyang pulupot.